Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Magandang araw po sa inyo. Ngayon nga po pala ay Tuesday at araw po ng kolekta ng organic at tong recycles po. Yung pong green bin ay yung po yung mga food scrap at ito pong blue ay yung po yung mga recycle. Sa mga hindi nga po pala nakakaalam na dito po sa Canada ay kailangan po i-segregate ang organic, yung po yung green bin, recycle, yung po yung blue bin at garbage, yung po yung black bin. Nung unang araw na nakita ko po kung paano po mangolekta ng basura dito ay namangha po ako kasi yung kinagisnan o yung namulatan ko po sa Pilipinas ay hindi po ganito. Dito kung mapapansin nyo, isang driver, yan na rin po yung nag-ooperate para kolektahin yung mga bin. At dito nga po ay may nakatakdang oras at araw para kung anong kulay na bin ang inyong ilalabas. At syempre, kailangan po maging responsible ng lahat ng mga tao dito. Kailangan po itapon sa tamang bin ang nabubulok at di nabubulok at recyclable. At ngayon linggo naman po ay black bin at green bin naman po ang kukolektahin. Kung mapapansin nyo po, ang kukolektahin po ng truck na yan ay black bin lamang po yung garbage. Dahil po doon sa food scrap, ibang truck po yung magkukolekta doon. At ito pa po yung isang nakakamangha dito. Kung mapapansin nyo po yung nasa truck, nakalagay po ay fueled by your food scraps. So ibig sabihin po yung organic o yung mga tira-tira nating pagkain ay ginagawa po nilang biofuel. Ika nga nila, walang tapon, pwedeng pataba sa lupa at pwede ring maging fuel. Kung napansin nyo po, yung pong video ay galing po sa aming CCTV. Ito po yung CCTV namin sa harapan ng bahay. Kaya po kami naglagay ng CCTV sa bahay ay para po ma-check namin ang aming bahay sa tuwing kami po ay magbabakasyon, mag-out of town, road trip, or kahit sa Pilipinas pa po, or kahit sa bansa po, basta po may internet, ma-access ko po tong camera na to. At syempre, ang pinaka main reason po namin ay para po sa aming security. Sa gabi po ay once na po kayo ay pumasok dyan sa gate namin, mag-a-alarm po yung camera at magno-notify po sa cellphone ko. Lalong-lalo na po sa gabi, habang tayo tulog, meron po masasamang loob na hindi po natin nakikita at tanging CCTV lamang po ang nakakakita sa kanila. Meron po akong video dito.
Ito po yung nahagip ng CCTV namin sa harapan ng bahay. Alas 4 ng umaga, 4:10 to be exact. Pagmasdan nyo po yung lalaking nakaitim. Parang may nahanap siya at yun nga, pumasok siya doon sa isang bahay. Siguro wala siyang nakita doon. At ito nga, lumipat naman doon sa kabilang bahay. Kung iisipin nyo po, alas 4 ng umaga, marami na pong taong gising niyan dito sa area namin. Pero siguro, tinitignan niya siguro kung merong bukas na ilaw o patay na ilaw. At kung patay nga yung ilaw, siguro iniisip niya tulog pa yung tao, kaya yun yung tinatarget niya. At ngayon nga po ay medyo magtatagal siya dyan, kaya i-fast forward ko po yung video. Hindi ko po masyadong i-fast forward para po maipakita ko sa inyo at mapag-aralan nyo kung paano po kumilos yung mga masasamang loob. At ngayon nga makikita nyo na may dala-dala na siya sa kanyang dalawang kamay. At ito naman po yung CCTV namin sa likod bahay. At dahil madilim din po dito sa likod bahay namin, naglagay din po ako dito ng motion detector light. Ito pong video na to ay automatic nag-save sa cellphone ko nung may na-detect po na sounds o ingay mula po doon sa kapitbahay namin. At nung pagkagising ko nga at chinek ko yung phone ko, di ko inaasahan na may makikita na naman akong ganito. May isang lalaki nga na may tangay-tangay na bisikleta. Kaya po hanggat maaari, huwag po tayong maglalagay sa likod bahay natin ng mga bagay o importanteng bagay. Lalong-lalo na po kung katulad po sa amin na open po yung likod namin, madali pong abutin, mas attractive po sa mga masasamang loob yun. Ito naman pong susunod na video ay kuha rin po sa likod bahay namin. At dahil malapit nga po siya sa camera, nag-activate po yung voice message ng camera at naiwan niya yung ninakaw niya.
Kung mapapansin nyo po, may bike na nakasandal doon sa may puno at yun po yung bike na ninakaw at iniwan po niya dyan. Hindi yan yung bike na unang nakita nyo sa video, magkaiba po yan. Talagang kalimitan na natitira nila dito puro bisikleta kasi kalimitan po sa likod bahay ay nakalagay po mga bisikleta. Dito sa video na to, mapapansin nyo may taong naglalakad dito sa likod bahay namin. Hindi lang masyadong nakita kasi late nag-turn on yung motion detection light. Lahat po ng nakita nyong ninakaw ay reported po sa pulis. Kaso syempre hindi po nakikilala yung mukha nila kaya hindi po sila nahuhuli. Ang pagkakaroon po ng CCTV ay hindi po ibig sabihin ay makakaiwas tayo sa magnanakaw. Pero kahit papaano po ay makakatulong makasugpo, lalong-lalo na kung malalaman ng masasamang loob na may CCTV tayo sa labas, medyo natatakot na po sila at umiiwas na po. At masasabi ko, huli sa CCTV pero hindi kulong.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.